Hello guys! Welcome back to my channel, to my page. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo because we have another motovlog here. Kaya naman, samahan nyo ako. So today guys, anong araw ba ngayon? Friday, and time check around 2 na ata. Pupunta tayo sa isang lugar na sikat sa mga naka-big bike. Actually, kahit hindi sa mga naka-big bike, basta sa mga nagto-two wheels yan. So, papakita ko sa inyo isa sa mga biggest supplier sa isa sa mga kailangan nating mga nagmamotor. Kaya samahan niyo ako sa Caloocan to. Eto guys, so yung gulong ko, look. Grabe na. Iba na talaga. Iba na talaga. At actually, pag naka-cruise control ako, ramdam ko nga eh. Parang hindi na smooth. Tapos ito yung napako nung nagpunta tayo sa Malico tsaka Nueva Ecija. Mamaya ikot ko para mapakita ko sa inyo yung sinalpakan. Binunot ko na rin yung ano, yung sa, tawag doon? Lamok. Bye-bye.
A few moments later.
Sa harap nga.
Ah, oo, pasok kayo doon, alalay naman, medyo
Sa harap nga. Na.
A few inches later.
So guys, nandito tayo ngayon sa Caloocan Sales Center. Yan. Ito yung labas. Ito yung LRT. LRT. Tapos dito ka papasok. Yan. May nakasalang. Ayan. Pero patapos na. Tayo yung motor natin. Order na tayo kay boss ng gulong na kailangan natin. Again, papalitan natin harap, saka likod. Maganda rito, may balancing na rin sila. So at least, safe yung iyong motor. Hindi ko makita, pero yung gulong natin sa harap, iba na yung kain. Iba na yung upod. <laughs> Dahil dito, gara, iba yung upod. Iba yung upod niya. Tas sa likod, may butas naman na sinalpakan lang natin. Ang bilis lang to. And, yun nga. Hanapin natin yung sinalpakan. Dami nagpupunta dito, guys. Supplier kasi talaga. Ay, hindi. Ano, official distributor in the Philippines, I think.
A few minutes later.
Distance ka, mas mabilis mag-ano. Kaya minsan yung naglo-loop, bakit yung naglo-loop 2,000 plus, kita mo na agad yung wear. Eh, tuloy-tuloy. One day, how many kilometers sila?
Oo.
3 to 500.
Dire-diretso.
Tapos with this heat, nako, mabilis talaga maubos. So, never wonder why ganon, di ba? Tapos complain ng iba, bakit 5,000 lang, pudpud na. So, I always ask, saan mo ginamit? Di ba? Pag puro long distance ka, mabilis talaga.
Ah, kaya pala, minsan pag magkakasama ko, tinatanong, ba't daw ganyan yung kain ng gulong ko? Pala, depende pa rin sa binabiyahe mo.
Depende. Basta wag mo i-compare yung biyahero ka, yung isa nagsa-Starbucks lang, don't ever compare yung mileage and wear.
Okay.
Never.
Okay.
Pero pag grupo kayo, you'll see, yung pare-parehas na kayo, kung grupo kayo bumabiyahe, bago gulong ninyo, it's the same ang wear.
Tumatakbo. Oo.
Yan ang mga tao sinasabi, gaano katagal ba yung bago mapudpod? I always say, depende. It always depends.
Depende.
It always depends on, oo, you cannot compare.
Hindi pwede i-compare pala.
Minsan, kino-compare na, itong brand tsaka itong brand, bakit mas mabilis ito? Depende pa rin kung saan,
So, kung ang mga biyahe mo malayo, makikita mo yung wear and tear niya. Pero pag sinabi mo katulad nun, Starbucks, Starbucks lang, tapos hindi ganong napupudpod.
hindi umiinit kasi.
Pero, may duration pa rin ba yun? Ilang taon pa rin niya pwedeng gamitin yung kahit hindi masyadong pudpod?
Yeah, of course, after mga 5-6 years, syempre, titigas na rin mag-isa yung gulong. Rubber is the same, whether what brand of Tire, it doesn't matter.
Tires.
Rubber shoes, hindi mo gamitin, what happens?
Ah, nasisira.
Diba?
Yes.
Whether Nike, whether Adidas, whether Gucci, rubber.
Oo.
It is a quality of rubber. Ano yan? Isa sa mga quality ng rubber na after a while, tumitigas.
So at least 5 to 6 years, palitan mo na.
Tumitigas. Na nagamit na.
Regard.
Na nagamit na. Kasi, okay, another misconception. Pag 2-3 years na yung gulong, ayaw bilhin. Ano ba?
Yun nga, isa pa.
Wala.
Magandang ano yan.
Kasi, okay, every tire that comes out from the factory, especially premium tires like Pirelli, meron siyang chemical to protect the rubber from aging prematurely.
Okay. Okay. Okay.
Prematurely means hindi pa ginagamit, nag-age na.
Okay.
Kaya tinitignan mo, very dark siya. Kasi parang oil. It's like oil, parang chemical na parang oil. It protects the tire
Habang di pa siya ginagamit.
for 5 to 6 years. Okay, as long as it is stored properly. Ang sign na natatanggal na yung chemical niya, pag brand new, tas namumutik-mutik na, yung parang nagkakaroon na ng parang, no, hindi pawis eh, parang pulbos, parang pulbos.
Pawis. Natuyong pawis.
Yun na yung chemical, na, natatanggal pa lang.
Yung texture, gano'n.
It doesn't mean na sira na yung gulong. Hindi.
So, okay, bumili ng mga 2 to 3 years na gulong basta stored properly.
Basta stored properly. Stored properly. Ang oh, yung iba brand new.
And okay pa yung itsura.
Brand new. Tapos, let's say, nilagay sa garage, every morning, may morning sun, patay yun.
Araw.
Kahit one year pa lang yung gulong, patay yun.
Kasi misconception yun, di ba? Pag may mga sale, tinatanong nila, gano'ng katagal yung gulong kasi ayaw nilang bilhin pag matagal.
Yes.
Hindi pala totoo yun.
Yes. If basta stored properly.
Okay.
Importante yung storage. Even brand new yung gulong mo, araw-araw mo paarawan yung gulong mo.
Okay.
Kasi kahit brand new yan, sandali lang yan.
Good.
Di ba? Nasa ano eh, nasa storage. Kaya wag matatakot. Kami sa Pirelli, we don't care. Kasi kami, we tell the customer, ito, yung storage namin, kahit yung bintana nakatakip para walang direct sunlight.
Walang araw.
Walang sunlight, period. Walang sunlight. Ang ilaw lang niya, fluorescent, which we close all the time pag hindi ginagamit.
Pag may kukunin lang.
Tsaka, everyday nakabukas yung factory na yung ano namin, warehouse namin, para yung may airflow, para hindi siya nakukulob.
So, mahalaga pala yung storage.
Kasi yung heat, lalo na ngayon.
Kukulob.
So, maraming,
Baka may tips ka pa dyan, boss. Bukod sa mga nasabi mo na. Na ngayon ko lang nalaman.
of course, tire pressure is most important.
Okay.
Most important because another factor of wear is tire pressure.
Pag mali ang tire pressure mo.
Pag mali. Usually mali. Usually ang sa Pilipinas, usually ang mali nila is underinflated, low tire pressure.
Lagi, lagi.
So uneven wear, unang-una, mabilis mapudpod, tapos baku-bako yung pudpod. Sign of uneven wear yun.
So, mas madali siyang ano, mag-wear and tear pag ano.
Yeah.
Yes.
Yan, mahalaga pala yun.
Tapos, lalo na sa if you go always SCTEX. NLEX, not so much. NLEX kasi maraming kotse. So, yung speed mo, mabilis, mabagal, mabilis, mabagal.
Dire-diretso. Pero sa SLEX,
SCTEX and TPLEX, very dangerous sa gulong. Dahil open road, you tend to ride very fast.
gets ko na.
Okay. If your tire pressure is low, malaki sobra contact patch, it builds up heat.
Mas mabilis uminit.
Heat. Okay, yung heat na yon, when, isipin mo, 200 plus kilometers kph ka ng 2 minutes, 3 minutes, grabe yung init ng when the temperature reaches vulcanization temperature. Anong ibig sabihin vulcanization?
Sobrang ano na.
This is the temperature na ginagamit ng factory para padikitin yung rubber sa steel belt.
Pandikit. Oo.
Pag umabot ka ron, kakalas siya. So magkaka-chunking. Yung pitak-pitak. Di ba? Nagkakaganyan. Makakita ka ng ganyan.
Oo.
Most of the time, hindi kasalanan ng gulong. Kasalanan ng may-ari.
Maintenance pala.
Kasalanan ng may-ari or accident.
So may factor pala yun.
Or accident. Kasalanan ng may-ari kung hindi niya tinitignan yung tire pressure niya. Sobrang baba. Hindi niya kasalanan is because marami hindi aware pagpasok nila ng NLEX or TPLEX or SCTEX, may butas na pala.
Kaya nga.
So, habang sa high speed, bumababa ng bumababa yung temperature.
Lalala.
Maraming maraming factors.
Mukha nga. Pero yung mga nakikita natin sa Facebook, mga nagba-viral na pumutok bigla habang tumatakbo. Palagay mo.
Most of the time, pag pinag-aralan nyo ng mga engineer, may makikitang puncture. Or underinflation or puncture.
Okay.
Most of the time.
Kasi may mga binabash na brand, sabi nila, yun daw yung prone sa ganong ano.
Ako, I cannot speak of other brands, pero in my experience, okay, and I'm not saying not just with motorcycle tires, not just with Pirelli, with other brands as well.
Kung mangyayari yun, it's because of those factors.
Kahit anong brand eh. Because tires are made more or less the same way eh. So kung ano yung factor na mag-a-affect dyan, most, even the other brands na-affect din.
Yun din sa iba. Okay. So malaking ano pala yun.
So yun talaga, malaking bagay na.
Malaking bagay pala yung marunong ka sa... Dapat pala may alam ka rin sa, ano, sa gulong. Hindi
Yes, especially tire pressure is very, very important.
pala yung marunong ka lang magpalit.
Yes, tire pressure is most important.
Pero yung katulad niyan, yung mga tips mo sa motor, applicable din ba yan sa kotse or sa four wheels?
Yeah, of course. But pag tinignan mo, heavy cars, especially mga Land Cruiser, mga American cars, very sensitive yan sa tire pressure.
More or less.
Ah. Sumasabog ang gulong yan pag maling tire pressure.
Pag mali ang tire pressure.
Tsaka specification also is very important.
Like ang Multistrada.
Pero katulad nun, boss, uso na ngayon yung mga TPMS, di ba? Na mga nilalagay-lagay.
Yes. Maganda naman, yes.
Okay yun sa'yo.
Okay naman. Basta accurate siya.
Mare-recommend mo yun.
Basta I mean more or less, sometimes 0.2, 0.3, doesn't matter. Pero pag nandun ka na, okay.
O kasi meron kasi mga device na overrated naman, wala naman talagang silbi or what. Pero sa'yo, sa yung TPMS, good.
Ay, at least mo-monitor mo, di ba?
Okay.
Very important, di ba? Actually, bihira yan sa GS kasi GS may TPMS eh, no? May TMS, mag-a-alarm eh.
Oh, mismo sa ano.
Unless low bat. Minsan, kala mo sira. Low bat pala. Sira. Ah, well, ewan ko kung hindi na ata napapalitan. Usually, chine-change na nila yung sensor eh. Ang Ducati, wala ata, no? Walang tire pressure monitoring sensor na yun.
Yan, wala, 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 wala.
Sa'yo meron, no?
Pero pinalagyan ko ng Chigi.
Meron, no? Ah, tama. Kung may Chigi,
Kaya nalaman ko na butas pala yung likod nung gulong ko sa Nueva Ecija.
you see? Yes.
Nag-ano siya, biglang nag 18, 17, tas hinto na kami.
Isipin mo, nasa SCTEX ka, hindi mo alam. Todo ka, 200 plus something.
Tas yung pala, no?
Biglang, biglang nag-deflate, sumabog or something. Siyempre, unang isipin mo, itong gulong, may problema.
Ay, may problema yung gulong. Ah, yung brand ng gulong.
Pero hindi mo alam, may puncture pala. Eh, ang mga tao, they are quick to conclude. Conclude. So kami, hindi kami ganun. Pag may ganyan, dalhin dito, una tinitignan namin, okay, most of the time, the true story lies inside the tire, not outside.
Not outside.
Dahil nandun yung evidence eh, because this is scientific. You have to approach it scientific.
Kaya pala hindi nila nakikita. Nag-a-assume lang sila
Yes. Like, hindi. People always assume what is in front of their eyes. Di ba? Normal naman yun, hindi ba? Pero you have to look deeper into that because so you have to look deeper before you conclude, hindi ba?
kung ano talaga.
Because, I mean, I can speak for Pirelli.
Good.
Pirelli is such a reputable company na hindi nila papayagan yan. If there's any problem with the tire, you know what's the first thing they ask us? Was there an accident? Was there a life lost or something?
Ah, talaga?
Yes. Because that is safety talaga.
Inuuna nilang tanong yon.
This company focuses on safety. Before anything else. Before safety first, then performance.
Boss, yung Pirelli, ikaw lang ang nagdala sa Pilipinas.
So far, yes, in the Philippines.
Ito yung main.
Kami yung distributor, yes. So puro mga dealers, marami kami mga dealers.
Tapos puro dealers ka na lang. Oh.
But we give the same, all dealers have same price.
Pero, same price. Pero, anong advantage kung didiretso rito?
Well, uso na kasi ngayon, tires quick service eh. Quick service, you go in, change tire, alis ka.
Alis na.
Okay. Siguro I can say the difference between us kasi mga tao ko, mechanics talaga. So when they pull out their tire, mechanic ko tells him, Bearing mo, medyo, nakita mo ba, chinecheck nila bearing. Tapos, even before they bring it inside, sasalatin nila yung side, papakita sa'yo, boss, may gas-gas. So, alam mo na. Yung things that we are very careful.
Aware ka, pinapa-aware sa'yo.
Yes. We're very careful.
Oo.
Tsaka, normal tire installer, i-install lang tire sa'yo. Pero itong mekaniko, sinisilip na, brake pads, everything, titignan nila na related to the tire. So, sasabihin nila sa'yo. Kung may problema na, manipis na. Hindi. Ang tire installer, ano ko ba sabihin? Lagay lang. Finish.
Literal.
Sila talaga, they do, ano, that's why we charge it.
Tsaka dito may ano, diba? Ba?
We can, yung mga iba tire installer, they don't charge because they just work on per piece ng gulong. Kumbaga, yun lang, ano lang.
Doon na lang.
Pero kami, ayun, yung professional service.
Dito may wheel balancing.
Yes, we do wheel balancing as well. Marami na may wheel balancing. Marami na ngayon may wheel balancing.
Sa mga ganun ba, sa mga sinasabi mong tire and yung meron na rin sila.
Yeah, marami rin may wheel balancing. Marunong naman sila magpalit. I'm not saying marunong sila, but dito may extra service kang nakukuha na hindi mo, some people are not aware. Di ba? Na tinitignan ng mga mekaniko, kung may makita sila something wrong, sasabihin nila sa'yo. More than just changing the tire. Diba? Yun yung value that you get.
Siyempre, malaking bagay yung knowledge.
Ang malaking bagay. Actually, ayoko, personally, ayoko nga may iba pang branch.
Lalo kung zero.
Ako, nandito ako, every now and then, I go out and check sa customer, sa mekaniko ko, kung ano ang nangyayari. Kasi, kotse, sumabog isang gulong mo or mawala isang gulong mo, buhay ka pa. Motor, very critical.
Yes, exactly.
Di ba? It's very critical. So, nakita mo kayo, tinotorque nila, BM, tinotorque pa yung lahat ng tornilyo, eh, di ba? Tinotorque pa nila na mabuti yan. So, very careful kami. Very careful. Those details, yung mga small details matter sa motorsiklo.
Sa motor lalo.
Why? High performance eh. Dalawa lang yan. <laughs> Wala ka ng ibang choice. Di ba? Tsaka biyahe, malayo, high 200, kotse. 100, 80, ganyan lang usually. Unless sports car, di ba? Pero motor, it's a different story.
Oo.
It's a different story. Always. Habang binibideo mo sila, yan, video mo sila habang nag-usap tayo. Alam mo kasi, Lalamove riders, Grab riders, I completely understand. Maglalagay sila kasi hassle nga naman. Daily use nila, napako. Sila madalas mapako. Pero kasi, on the tire manufacturer's point of view naman, ang tire sealant is a temporary fix. It is not a permanent temporary.
Temporary.
It's clear. Sa manual yan, it's a temporary fix. Emergency, lagyan mo, okay. Afterwards, take it out, vulcanize mo, go.
Okay.
Okay. Normally rin, sa mga tire manufacturer, actually, pag nabutas normally, tire manufacturers would recommend you to change. Okay. Why? Because yung carcass niya, nabutas na, na-compromise na eh. Diba? So, Pwede, kung hindi ka na mabilis maano, mas walang danger. Pero the faster you ride, of course, you're putting yourself in danger. The motorcycles have to be always 100%. It cannot be 90%, 80% because yung 20% na yun, you're putting yourself at risk danger.
Yes. Dahil motor nga siya, oh.
Diba? Dahil motor nga siya eh. Kotse, 20%, baka 5% lang ang risk mo. Kasi apat naman yung gulong eh. Ma-flat man siya, sumabog, mabangga ka, naka-seatbelt ka, okay.
Okay ka pa rin, oh. Sa loob ka eh.
Pero motor, hindi mo, you can not tell. Yeah, so it's a temporary fix. Ano bang ginagawa ng, aside from sealing, which is good, ang ginagawa kasi ng sealant, yung chemical niya mixes with the rubber. So the rubber, yung properties ng rubber nag-change, nagsuswell, namamaga because of the chemical.
Naapekto ah. Okay.
So iba na ang kapit.
Chemical yun.
Iba na, it changes. Yun na, hindi ko naman inaaway yung mga nag-ano, of course.
Oh, marami na kasi ngayon eh.
Ang sinasabi ko lang is, ang normal na sinasabi ko is, if you want mag-tire sealant, habang brand new, huwag mo na. Pag na-puncture ka na, once na-puncture ka kasi, void na yung warranty. Because na ano na eh, nabutas na, na-compromise na yung tire. It can cause other problems once na-puncture na. Then you put, wala ka ng warranty. Yung iba kasi, pinuput yung warranty, pag may problema, ay pinuput yung sealant, tapos ipapawarranty. Hindi talaga tatanggapin ng tire manufacturer.
Parang may mga konting scratch lang.
Ako, sakto lang.
Ito madami. Ano ba to?
Ewan kung ano yan.
Parang pintura na ano.
Pintura. Pero palitin na rin.
Ito mga tama naman ng mga bato.
Okay.
Ito wala palitan na talaga.
So guys, tapos na yung likod. Natanggal na and then na wheel balance na and then kinakabit, nakabit na. Ngayon nasa harap na yung ginagawa nila. Naipasok na nila kasi papalitan nila ng gulong at i-wheel balance. So kanina guys, yung nagsasalita sa background ay si Boss Philip or mas kilala si Boss Pipoy ng Caloocan Sales Center. Siya yung may-ari nito. And sa community, lalo sa big bike community, kilala-kilala si Boss Pipoy. Bago na. Ano yung bilin mo, kuya?
Sa unang gamit po ng bagong gulong, bali may factory wax pa yung goma, break-in lang po, 50 kilometers.
50 kilometers break-in.
Apo.
But medyo, wag muna tayo magmabilis daw.
Standard naman yan. Wag na.
Tsaka sa likuan, ingat yan.
Lalo sa ligo.
Asay mo, para matanggal lang yung wax?
Factory wax, yung factory wax.
Yung ba yung madulas?
Oo, kasi ano yun,
Okay. Pero pag nag-worn out na yun, okay na.
Okay na. For safety, okay?
Yan. Yan ang tip ni Sir. So, ayan guys. Tapos na, kaya lang biglang bumuhos. So, patira lang saglit and then uwi na tayo. Guys, uwi na.